Pwede? Sana?
At ayan, nandito na po kami sa bahay ng bunsong anak ni Lolo Alberto Torrevillas. Ayun. Magandang araw po. Kayo po si ano? Sir Rogelio. Opo. Tony po, Tony. At ito po kuya ko si Kuya Ixie. At ito na po si ano?
Ito na po si Tatay.
Tay.
Ito na si ano, Tay.
Ayun. <laughs>
Pag matagal hindi mo nakatayo.
Tay, tay, kaya.
Okay.
Kaya, kaya, tay.
Ah, ano?
Tay, ito na. Ayun.
Sayang. Ayos lang. Ano, yung ganyan.
Opo.
Oo, yung ano mo. Tara, tara, tara.
Ayun.
Yung hinihingi mong tabot mo ba?
At ayun, nagkita na po rin yung mag-ama. After 30 years, ayan, nagkita na po si Lolo Alberto Torrevillas saka yung bunso niya pong anak na si Sir Rogelio. Ito po. <laughs>
Ikot-ikot kami. Dito pala, layo pala.
Ay, ayun.
Pasok po kayo.
Ay, tay, okay lang mag-video. Ah, sige, i-ano ko po muna. Mag-usap po muna kayo. Sige po.
Nandito na nga kami sa Santa Maria, Laguna, kung saan naihatid na namin si Lolo Alberto sa kanyang bunsong anak na si Rogelio Ambay. Binigyan ko muna ng oras makapag-usap ng masinsinan ang mag-ama upang makapagkwentuhan naman sila sa kanilang mga buhay-buhay.
Ayun. Sir Rogelio, matanong ko lang po. Ngayon nandito na po si tatay. Nung una niyo po siyang makita pagbaba ng sasakyan kanina, ano pong naramdaman niyo?
May masaya po.
Opo.
Masayang masaya.
Masayang masaya. Opo.
Talagang kanina ko pa po siya hinihintay namin. Talagang hindi ko mahanap. Talagang masaya ho ako nakita ko magulang ko.
Si Lolo, nakikita rin po namin kung gaano kasaya yung aura ngayon ni Lolo eh. Saka doon pa lang po sa ano, nakikita na natin masaya talaga si Lolo, no? <laughs> Opo. Siyempre, ilang taon po kayo di talaga nagkita, sir?
Nasa 49 po.
49 years.
Oo.
Ah, ibig sabihin hindi
Bata pa yan, bata.
Bago pa po, ang sabi ko ng nanay ko, nung umalis daw siya, tatay, pabago pa ako namulat.
ito. Oo.
Nasa lampin pa ako, kaya ako, kumbaga sa ano tawag dito sa amin, sahod lampin.
Mm, opo.
Lola ko ang nagpabinyag sa akin at nagpalaki.
Opo. Mm, opo.
Hanggang ngayon ko lang siya nakita uli.
Ah, talagang ano po, no. Pero sir, di ba sabi niyo na, nakaraan, nakita niyo pa siya nung,
Nung midad po ako, wari ko ng 19 o 17.
yun ba yung huling kita niyo kay Lolo?
Yun ang huli ko pong kita.
Pero hindi po kayo nakilala ni Lolo, di ba sabi niyo?
Hindi ko nakilala po. Dalawa lang na alam. Ang kasi ang pag bumakala niya yata po, dalawa lang anak niya.
Opo.
Nung sinabi ng kapatid ko na ano yung si Rogelio tay, yung bunso niyo anak, doon ako niya po.
Opo.
Yung ano lang namin po, wala na. Ayun lang. Hindi na namin, pati kami tatlong kapatid, hindi namin alam kung nasaan na siya.
Mm, opo.
Ang pag-asa noon namin eh, talagang patay na.
Sumulat pa nga ako doon sa kay ano, kay Merna noon na ano eh. Sabi ko, Merna, sabi ko sa mga bata, pupunta pa ako ng ano, na may biyahe na kami rin, may, ano, may biyahe na ako sa ano, Iwahig.
Mm,
1999 yun. Magto 2000. <coughs> O, ito, hindi. 2000 na. Sumulat pa rin ako ulit. Baka sakali makuha nila. Wala pa rin sulat ko nun bago ako mabiyahe ng Iwahig.
opo.
Wala, walang bumabalik, wala nang sulat.
Ay, ano pong ano?
Ilang ko na.
Opo. Bali, sumusulat kayo tayo tapos hindi natatanggap, walang bumabalik.
Oo, hindi wala bumabalik.
Pero kayo sir, naka-experience kayo, nakatanggap kayo ng sulat ni tata, galing kay tatay?
Nakaka ano, pag yung nakikita ko sa ate ko, siya sabi sa akin na to sumulat si tatay. Doon sa Iwahig pa po siya.
Mm. Opo.
Hindi, tuwan-tuwa naman po kami. Siyempre, ayos naman kalagayan niya doon.
Mm.
Si Merna,
Yun, yung huli ko ngang bisita sa kanya, yung edad kong 19, hindi ko malaman kung 19 o 17 po ako.
Opo.
Yun ang huli kong ano sa kanya.
Opo.
Kita.
ano na si Merna kasi masyado.
Hindi niyo po siya nalapitan nung time na yun, sir?
Hindi ko rin po siya kilala at hindi niya rin ako kilala eh.
Mm. Mm.
Kasi mismo yung pagpasok ko nung papasok ng ano, Muntinlupa, di ba po may gate yun?
Mm.
Oo.
Sinalubong agad yung dalawa, hindi pa ako sinalubong niya.
Mm, opo. Ay, ibig sabihin, Tay, kung hindi kayo nakita ni Sir Rogelio nung sanggol pa po kayo, no? Ibig sabihin, sobra, sobra ano, 40 years yung Hindi kayo talaga nagkita.
Oo, sanggol pa. Opo, yun.
Kaya mga 55, palagay mo na, ano ka na, 55, 51.
Pa.
Saglit lang po kami nagkita nito sa Muntinlupa. Gawa hindi naman pwede naman po ang tagal doon eh. May oras din po eh.
Opo.
Yun, nung pagka nilabas na po kami.
Hmm. Saglit lang po talaga, no?
Kuya, bali, parang wala na kayong komunikasyon.
Wala na po.
Tapos hindi nyo na alam kung buhay o patay na si Lolo.
Opo. Sabi nga ng mga anak ko po, pa, buhay pa kaya ang iyong magulang? Sabi ko, patay na yun, matagal na. Sabi ko, ilang taon na ako, 51, magpi-51 na ako.
Opo.
Sabi ko, wala na yun kasi nasa Muntinlupa eh. Sabi niya, hindi pala mo kumpletong pagkatao mo. Hindi mo ano, sabi ko, bahala ng Panginoon.
Pagkatao.
Sabi ko, basta kayo, kaya kong buhayin, nandiyan dyan kayo, hindi ko kayo iwan. Sabi ko, yun.
Mm.
Eh, may awa naman Diyos na sa akin yung nga po siya, nakakita, papasalamat lang.
Opo.
Yun, nabuhay daw ng loob.
Ayun, opo.
Na sabi ko nga agad sa, ano ko, sa may pamangpisan ko, meron agad number ni Tonie Cal, ba pwedeng makausap ko. Sabi ko, di nga po, di ba yung ano sa inyo, kayo po ano.
Mm. Opo. Para ma-confirm nyo nga po, no?
Oo.
Opo.
Ay, sobrang saya ko po. Talaga totoo lang.
Ay, nako. <laughs> Talaga.
Nakita nga na po namin ngayon kahit sa ano namin kung gaano po yung kasayahan nyo. At saka hindi maano yung lundag ng puso niyo sa tuwa.
Sa kitang-kita ko po, ano eh, mahal na mahal talaga ni Sir si Lolo Berto. Mhm. Wala.
Noon pa lang po binabanggit na niya sa amin yung tatlong anak niya.
Opo. Si Evangeline, oo.
Sabi niya, makita lang daw kayo eh, sabi niya na masayang masaya na siya kasi kayo lang daw yung pinakamamahal niyang anak.
Oo. Opo.
Yun po yung sinasabi niya sa amin. Every time na kausapin namin siya, kayo yung lagi niyang binabanggit.
Noon nga na, ano, may ikasiyan dito, may video ko eh. Bisa nila, patugtugin mo yung aking ama.
Ayun pa ang paborito niyong kanta yun, opo. Yung
Ano pong kanta?
Yung aking ama. Yung father and son.
yung ano, yung oh.
Father. Tay, ano pong pakiramdam, tay?
Yan, finally tayo, nakaharap niyo na yung kamukhang kamukha niyo.
Ito
Ano tayo? Wala, hindi maka-react si tatay. Kitang-kita yung saya eh.
naiyak si tatay.
Oh. Alam ko na yan si tatay pag di nakakaano eh. Talagang masayang masaya. Doon pa lang po sa ano, talagang sa barko makikita ko yung saya ni tatay. Talagang excited na excited makita kayo.
Hindi na po siya makatulog.
Mm.
Yun yung isa sa pinaka
Walang tulugan. Walang tulugan eh.
talagang mamaya-maya tatayo siya, mamaya tatayo siya.
<laughs>
Sabi ko nga sa mga anak ko, kung ito hindi na tawid dagat, pupuntahan ko eh.
Oh, opo. Sobrang excited niyo po rin eh, no? Siyempre. Tapos, siyempre kasama na din yung pag-aalala.
Opo.
Dito sa video, talagang, ano eh, kailangan pinagbiyak, <laughs> ano talaga eh.
Iba yung aura ngayon ni tatay.
Oo.
Ibang-iba.
Sa
Hindi, tsaka thank God din, di ba? Kasi alam mo, simula nagkasakit si tatay, nangayayat, ngayon nakarecover, di ba? Kasi yun na. Dahil siguro nga may pag-asa nang nakita niya na siya, yung anak tsaka mga apo.
nawala na rin yung mga tinatawag na tinik sa dibdib niya.
Oh, yun.
Kahit po sa akin, talaga ano.
Hindi, lalo na si Sir, ano, nako, feeling talaga ni Sir, kompleto na talaga.
Kompleto na po talaga.
Ayun. At yung tatanong natin kanina, oh, <laughs>
Tatay speechless talaga. O yung ano talaga tatay speechless.
oo. Tapos, tay, tanong ko lang, paano yun yung, si Evangeline, tama po yung pangalan. Tapos si Sir Ricardo po ba yung pangalawa?
Oo, lalaki.
Paano po naging ano yun, Fortunato, tapos si Sir Rogelio naging Alvin.
Alvin.
Yun yung pagkakatanda ni tatay.
Yun talagang ano ko, yun. Pinabinyagan ko kasi yan, lahat sila.
Mm.
Pinabinyagan ko yan sa pangalan at apelyido ko.
Sa pangalan ng Fortunato
Sa pangalan nila na nilagay ko at saka yung apelyido ko talaga. Ito si Bunso, karga-karga pa ng lolo niya. Eh palibasa, umuwi ako sa Camarin. Punta ako nanay ko sa Camarin. O isang linggo ko doon bago ako pabalik na naman, di ba?
Mm.
Pagbalik ko, nagulat ako, pinabinyagan pala ito sa pangalan tsaka sa ano yung apelyido nila.
Alvin.
O, Ambay.
Yung doon nga po dyan sa ano, sa Matahimik yan, sa Matulo Kabayan. To, tatay mo pala yun ah. Sabi, hindi pagkakailan naman eh, miski sa apelyido eh. Miski iba apelyido mo tsaka sa ano yung sa ano ng tatay mo eh, mga talagang hawig na hawig kayo eh.
Oo po. Ayun nga po eh. Hawig na hawig.
Kasi nalaman po nila yung kapatid ko dito, nung namatay, Torrevillas po.
Xerox kami.
Mm.
Yun ang Torrevillas.
Oo.
Ibig mo sabihin, dito pala nakatira si Dodo.
Oo, sa bundok.
Ay, yung ate niyo po si Ma'am Evangeline, napapasyalan po kayo dati.
Opo, napasyal po dito din. Oh.
Mm.
Yung nanay ko, yung
Pangalan eh.
Tumira rin po rito.
hindi po, parang namamasyalan sila at pinapasyalan lang po nila ako kasi ako dito matagal na po eh. Dito na kasi asawa ko pataga dito.
Ah. Mm.
Dito na rin po yan, kami nagkano.
Oo, kay
Hanggang maano nung buhay pa nanay ko, isang jeep sila, pumapasyal dito kada taon.
Mm.
Nung patay na nanay ko, wala nang pupuntahan. Yung mga kapatid ko na lang sa ina, sila napunta rito.
Oh.
Opo. Bale, dito na rin po namatay si nanay niyo.
Hindi, sa ano po, Navotas.
Ah, Navotas.
Eh, yung mga anak ni Dodong dito sa dito rin.
Sa Tanay.
Asa tali.
At dito na rin po kayo nakapag-asawa.
Opo.
Tapos ilan na po yung anak niyo ulit?
Apat po.
Apat.
Oo.
Tapos yung panganay niyo po ilang taon na?
Len, ilan taon na si Jorek?
So, 25.
Ah, mga binata na rin talaga pala.
Yung isa, GR,
Tapos may mga apo na po kayo?
isa pa lang ang apo ko.
Ay, isa pala.
Maganda na rin po dito kasi kung hindi ko na pangasawa yan, iba isa na rin mo sa akin, hindi niya nakita.
Hmm.
At sa dami din naman ng bisyo doon sa Maynila at mundo.
Ay, oo. Grabe na yung bisyo rin.
Opo.
Simula na matay nanay ko, hindi na ako nauwi.
Kita mo,
Dito na lang talaga.
Hmm.
Ngayon pong nakita niyo na po si tatay na kasama na kayo, ano po ba yung magiging plano niyo para sa kanya?
<unintelligible> Opo.
Ang plano ko po sa kanya, kung siya po'y papayag, baka madaan po tayo sa hilot, dito na po kayo.
<chuckles>
Kasi alam nyo tayo, sa totoo lang, bawat gabi iniisip ko, sabi ko kung kayo pupunta rito, para binalisaw nyo lang ang pagkita natin dalawa.
pupunta ako rito. Hindi pwedeng hindi ako pupunta.
Sa tagal ng panahon na 49 years, 5 araw.
Mhm.
5 araw lang tayo magkikita, tapos babalik na uli kayo.
Sayang din yung mga pinaghirapan natin doon. Tapusin muna natin yun. Pag naubos yun, dito na ako maninirahan. Ganda rito eh.
Hmm.
Kahit ako nagagandahan ako
Oo, punta ako sa Sampaloc.
Ganda dito, relax oh.
Nakita ko yung ano rito, parang katulad din sa atin.
Yung aura dun.
Oo. Di ba? Yan.
napakaliwa
Mangrove.
Saka dito tayo ano, yan, alagaan ni sir.
Di ba? Dagat. Sa atin. Tahimik. Walang ano ron, walang riot-riot doon, walang
Oo.
Ngayon, kung ay naman po ang balak niya, ay akin din pong ano yun, siya
away-away doon. Oo.
Opo.
magulang ko. Eh, ang sabi niya, umano lang daw ng 2 linggo at babalik siya.
Oo, depende hindi makuha ko lang yung mga ano ko.
Opo.
requirements na pwede niya i-transfer.
Saka ano, yung pera. Pag nakuha ko na lahat yung pera, uwi na ako.
Opo. Tsaka tayo ano.
Oo, kasi ang pagta-transfer, ang mahalaga lang kasi doon ito, yung ano, yung sa voters.
Nung nakaraan buwan nga po, sabi niyo po, di kay ihahatid niyo po, uuwi na po kayo dito.
Oo.
Opo.
Eh talagang pokpok kami mag-asawa paggawa ng papag niya. Umano na po kami ng ventilador, 2 ventilador, para may electric fan.
Ay, ganun ba? Hmm. Hmm.
Ayan, kumpleto po yung higaan niya.
Ah, talaga hinandaan niyo na po.
Kahit na ako naman eh, sa
Mga bata.
Oo.
ganyan, makatulog man ako.
Sabi nga ng bunso dito natutulog, ang tagal naman ni Lolo, sabi ko tulog ka ulit, maya-maya nandiyan na yan.
Sanay na ako.
<chuckles>
Sabi po niyo anak.
Eh sinundo ko pa sa school po eh. Pati nga manugang ko ay tuwan-tuwa, meron na daw siyang magiging tunay na lolo.
Pinaano ninuno eh. Hmm, opo.
Hinihintay din po. <laughs>
<chuckles> Talagang ano.
Isipin niyo po eh, sa loob ng 49. Ay, totoo lang po, ngayon lang ako nakaano ng isang amang tunay eh.
Oo, opo.
Nagkita. Iba pala ang ano ng dibdib ko, pakiramdam.
Pakiramdam. Opo. Talagang kala sasabog yan sa saya.
Oo.
Kung makapagdesisyon na nga si tatay na dito na lang, at least meron kami rason ni Kuya RC na makakapasyal-pasyal kami dito. Di ba? Pag ano, pag pupunta kami Manila, siyempre dadaan.
Saka ano, yung kayong dalawa na lang yung ano, sa ano, natitira.
Natitira.
At sa sabi naman ni Kuya Rogelio is
Kasi pagka, ano ko, daling ko yung pagkita ko lahat dito, mga gamit ko. Marami akong mga gamit eh.
sabi naman ni Kuya Rogelio, aalagaan kayo hanggat kayo nabubuhay.
Saka yung mga sakyan ko. Barko.
Kahit naman po ako nasa trabaho, eh, sabi ng mga bata, dito na pa si Lolo. Miski ikaw na sa trabaho, ialagaan naman namin yan. Hindi naman namin pababayaan yan.
Wala pa eh. Nakakataba ng puso.
Kasi ako, pagka yung katawan ko, pag hindi ako nagtrabaho, hindi ako kumilos, nagkakasakit ako.
Opo.
Ay, pwede tayo magtayo dito ng talyer.
Sanay kasi ako sa trabaho eh. Kita mo sa ano, sa...
Mhm.
Oo nga, hindi pa nagbiro.
Ayun nga po.
Kita mo sa, ano, sa
Ayun.
Marami po rito minsan yan, no?
Iwahig.
Magpapabulkanis sa bayan pa.
Oo.
Oo. Yung nag-ano nga po siya, na medyo lumakas na siya.
Ah,
Eh. Nagulat nga kami. Nakakapag vulcanizing siya.
vulcanizing na ulit.
Sabi ko,
Sabi ko nga po, tumawag, nagbobulkanis siya.
Hmm.
Sabi ko, eh, tumigil na muna kayo. Sabi ko, eh baka mamaya eh, kasi sikot kayo, kasi sikot niyo, bumaliktad kayo.
Hmm. Hmm. Kasi gumagamit na ng puwersa eh.
pero natutuwa naman kami at yung lakas niya nandun na. Kami mismo.
Talagang ang laki, ano, laki ng pasalamat ko sa Panginoon, nakita ninyo. Tsaka sa inyo po.
Opo. Ma'am, sino nga yung ano, yung nagpunta sa bahay niyo?
Ano, ay pamilya, wala namang ano yan.
Ay, hindi ko ano kilala yun.
Pero nagpunta?
Ay, nagpunta pero hindi ko siya kilala.
Babae. Hmm. Ayun. Ito nga po yung ayan, panganay na anak po ni Ma'am ano, Evangeline Torrevillas na apo ni Lolo Berto. Ma'am Jeneline of Pretty. <laughs> At ayun, sige ma'am. At hindi, yung hindi ko incidents yun, answered prayer yun ni ano.
Oh,
Oo.
unanswered prayer.
Oo, kumbaga malakas kayo manalangin siguro, sir. Kaya yun, kami yung binigay. Kaya nadaanan namin si Lolo. Kaya yun.
Tama-tama naman nawari ko yung gabi, galing sa trabaho, eh, ko lang. Hindi pa ako yata nagbibihis. Sabi Commander, punta ka doon kay Wenang. Panoorin mo yung video. At buhay daw ang tatay mo.
Opo.
Adi takbo na po ako.
Na pinagmasdan ko po, nung naniwala akong tatay ko siya, sinabi lahat ng pangalan ng simula sa nanay ko, yung dalawa kong kapatid. Sabi ko, tatay ko nga.
Tsaka doon pala.
Tatay ko po.
Opo. Yun na po.
Yung pag-send nyo ng picture, dun din kami nag-confirm talaga.
Oo, nag-confirm talaga.
Talaga.
Kasi nung nakita ko siya, medyo bata-bata pa siya eh. Hindi pa po ganyan siya eh. Mga katawan niya po,
Malaki pa buko.
Saka yung mata niya, hindi
malaki pa eh.
Malaki pa.
pa.
Oh, hindi, malaki po katawan niya na parang ganito rin ang ano niya, kulay.
Kaya halata na.
Hmm. Kaya hindi ko siya nabasa sa cellphone na kilala ng husay eh. Sabi ko nga, pag ito may pinakitang ano, yun nga po, nakita ko yung sinabi niya lahat ng pangalan ng nanay ko, ate ko.
Nagtugma-tugma ho.
Saka yung biyanan niya, sinabi niya.
Oo. Yung biyanan niya, yung lola ko, ayun po, nagpalaki sa akin. Si Abelina, ano, Ambay.
Ambay.
Si Ma'am Jeneline nga, hiningian ko pa po talaga ng birth certificate eh, patunay lang kung sino yung lola niya. Ganun. Ayun. Tumugma. Kaya ho yun. Tsaka yung, oo, yung nanay niya.
Isa po kami sa natuwa.
Sabi ko ay,
Talagang grabe.
Ako nagtatatalon eh nung na, oo, nag-response. Yung una ko na ano ko ito si Ma'am Jeneline. Tapos kayo.
sabi nga ni nung bunso ko, yung panganay ko anak, hindi masaya ka na pa. Aba, kung walang ano, walang kasayahan ko na, sabi ko.
<laughs>
Sa tagal kong hindi nakita ang mga lolo ninyo.
Yun, ano yan, sinunod-sunod na nila yan.
Sabi ko nga, kung ito lang hindi tawid dagat, ay talagang pupuntahan ko eh.
Pupuntahan agad. Opo. Sobrang excited yun. Ganun talaga. Sir Rogelio, baka po may mensahe kayo kay tatay. Siyempre po sa tagal na panahon na hindi niyo siya nakita, ano po yung damdamin niyo, yung mensahe niyo po para sa kanya sa loob ng 49 years na hindi niyo siya nakita?
Basta masasabi ko lang sa inyo, tay, pag kayo umuwi uli, alagaan niyo sarili ninyo at para tayo magkita pa. At saka yung pagbubulkanize niyo, huwag niyo nang ano eh, ipabigay niyo na sa iba ho. Yung inaalala ko iba mamaya wala kayong katulong kung ano mangyari sa inyo. Yun na lang ano ko sa inyo.
Yun po. Kumbaga po ano no, mag-relax-relax na lang talaga si tatay no.
Oo. Ang ibibigay lang po namin sa inyo talagang pangalaga na lang dito pag nandito siya. Hindi ko na ho siya pagagalawin na ano. Hindi, para siya hindi mainip, hindi pagagala-gala ko lang po sa mga anak ko habang ako nagtatrabaho. Para ay at least yung katawan niya po maganda-ganda po. Kung sa gamot naman po na ano, ay meron naman po rin makukuhaan dito.
Kumbaga ang gusto ni Sir Rogelio na mag-relax na lang talaga si tatay, i-reserve nyo na yung katawan nyo para yung natitirang lakas nyo, yun po yung maibibigay nyong lakas para sa mga apo nyo tsaka sa anak nyo tay.
Kaya,
Yan, kumbaga chill-chill na lang tayo, relax na lang. Lakas, di ba? Yan, libang-libang na lang, gandang tanawin.
yan, may tubig na tayo dyan, galing bukal. May gripo, wala namang problema.
Oo.
At ayun, kay tatay naman, tay, gaya nga ng sinasabi niyo dati, talaga alam namin na kung gaano niyo kamahal talaga yung mga anak niyo. At ngayon tay, syempre, iba yung nasa cellphone, iba yung sa personal. Tay, ano po yung masasabi niyo kay sir? Ayan, na, opo. Nakita niyo na, ayan tay, personal.
Siyempre, eh, ano pa, hindi masayang-masaya ka talaga. Saka yung makikita mo rin mga aura ng anak mo na talagang kumari.
Opo.
Huwag na ako magtrabaho.
Mm.
Palaki niya, pa, ano niya na lang dito, palakasin niya ako habang buhay pa ako. Yun ang gusto niya mangyari.
Opo, opo.
Kaya, ayan, eh, mangyayari at mangyayari yan. Kasi gusto ko na rin magpahinga eh.
Opo.
Parang gusto ko na rin na laging ano, exercise, gano'n na lang.
Opo. Exercise, oh, sariwang hangin, pahinga.
Oo, kain, pahinga, oo, inom.
Opo.
Inom ng tubig, hindi alak ha. Tubig lang ha.
Ay, hindi.
Mamaya, sabihin alak ha.
<laughs> Opo. Ah, yun, tama yun.
Ayun. Tama yun.
Ganda. Ganda na napakinggan mo.
Yun ang ano nun. Kaya nga sabi ko nga, pag ako na talagang desidido na ako talagang dito natitira, siyempre, ayusin ko muna rin para meron naman akong pera. Habang nandito ko, gusto kong bumili-bili ng konting makakain ng konti, merienda. Ako naman, oo, negosyo.
Negosyo.
Opo.
Ayun.
Diba?
Tsaka,
Marunong naman akong gumawa ng mga ano, kung meron magpapagawa rito, di gawin.
Ay, hindi yari.
Diba?
Hindi, <laughs> magpapahinga ka na nga tay.
Hindi, hindi yari.
papahinga na lang.
Ay, hindi.
Mag-chill na nga.
Eh, ibig sabihin, kung talagang kailangan gumawa, huwag mong pigilan ang katawan mo kung kaya mo rin naman.
Meron naman tayo na
Eh, kung hindi mo na kaya,
Alam nyo tay, hindi lahat ng panahon malakas tayo. Sa edad niyong ganyan, 80 na.
kaya nga eh.
Mm.
Ay, ayun yung bata, lumalaglag na rin ang katawan. Ay, kayo pa sa edad nyo niyan, 80.
Mm.
Dapat na ganyan talaga, may edad na, dapat siya nagpapahinga. Paparelax ang katawan. Hindi na gumagawa. At saka, pagdating naman dito tayo, pag kami kakain, kakain kayo. Pag tayo walang kinain, hindi rin kayo kakain.
<laughs> So,
Parehas.
Basta di ang mahalaga dito, sama-sama tayo, kompleto tayo.
Doon sa amin,
mm.
Wala man yung mga kapatid ko, nandirito mga apo ninyo, nandirito ako.
tama yun.
Opo.
Sa amin doon sa Iwahig, mas masarap daw kumain kung walang kakainin.
<laughs> Paano kakain kung walang
Oo. Magluto ka, paglulutuin ka, kung may lulutuin.
Hindi naman kayo dito pati magugutom, madaming saging.
<laughs>